Uy, balita ko katulong ka lang dyan. Taga-kuskus og kuan, anidoro. Tagahugas og lubot sa bata. <laughs> No, balita ko. Katulong ka lang daw dyan, maid. Ay, pagod na ako maging katulong. Ayaw ko na maging maid. Kaya ayaw ko ganyan. Ayaw ko magkuskus ng anidoro. Kadiri. Ayaw ko rin mag-alaga ng mga bata. Ang gusto ko lang yung nakabukaka ako. Ayaw ko maging katulong. Yung maglinis ng CR. Tagahugas ng puwet ng bata. Ayaw ko ganyan. Kaya ayaw ko maging katulong. Ayaw ko maging maid. Ayaw ko. Gusto ko rin yung magandang buhay, yung nakahiga. 'Di ba? Ayaw ko maging katulong. Ayaw ko yung ganyan. Yung may amo ako, ayaw ko ganyan. Kaya sawa ako sa maging katulong. Sawa na ako sa maging katulong, sawa.